Ito po na naubos ko na yung panambak sa labas eh. Tambak na ito ha. Ayan ba? Mamaya maya mag-gym naman ako para tuloy-tuloy ang pawis. Ganda yung tuloy-tuloy yung pawis eh. Mag-gym naman ako. Ayan. Ah. Itong binubuhat ko yan po 35 kilos to 40 yung isang yun eh. Ito. Ito. Ayan. Ito mabibigat din to. Ah, ito 10 kilo yun. Ito 12 kilos.
Alis na ako tayo.
Oo.
Pag may dala sila, tago niyo muna.
Ito yung inaangat sa paa, yung dos, bigat 12 kilos din yan. Ito. Ito para bumigat, dinadagdagan ko nito. Ah. Magiging ano yan, 8, 8, 8, tsaka 4. Magiging 14 kilos. Yan, dalawa yan. Pero hindi ko binibigla ko yan. Paunti-unti. Ayan. Alas muna ako ng konti. Ise-set ko para ma-videoan. Ayan. Ito pa isang barbell ko yun. Ito yun. Meron pa sa taas, pinakamabigat. Sila nasa 15. Salamat po.